Teo! <laughs> Libang na libang po si Teo.
Sa labas.
Teo, mahal ko. Kalong ko po si Bobby. Teo, may baby na ako, Teo. <laughs> May baby na si Lola. Ay, <laughs> marunong na magselos. Ha. Ay, sus! Yung pinaglalaro kanina ay biglang nag-inarte. Oh! <laughs> May baby na si Lola. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay babiyahe po kami. Papunta po kami ng Tagaytay, Kanaway po. Yan, tara guys, samahan niyo po kami. Kasama po namin si Milot, si Bal, saka po si si Teo. Ayan. Yan, bali may dala po tayong saging na saba, sitaw. Ito po yung sitaw na inani sa ating palaisdaan. May dala rin po akong isda, ah, midyad at saka po bangus. May dala rin po tayong bigas. At ako po'y nagpabayo po kay tatay. Sina tatay na po ang magdadala po na yun. Isasakay na po nila sa van. Inaantay lang po namin yung aming sasakyan. Bali kasama po namin si tatay, tsaka po si Tiyo Kagol. Ay, ang Lolo Milot.
Hindi po makakasama si Lolo't maga po yung kamay.
Ah.
Pinuntahan ko po kagabi.
Ayan po, at nandito na kami sa Pami, Laguna. Teo!
Huwag mo na iihi.
Palingalinga.
Ihi muna ako.
Palingalinga po si Teo. Oo. Kami po muna ay kakain. Ayan po si tatay ni Tio Kagol. Saka si Bossing po ba yun, na-order pa.
Ay, magkakamay na lang.
Teo, kakain ka rin ba ka, Teo?
Hindi ka sanay sa disente.
Ano ito, Bossing?
Baboy yata yun. Kala ko karne kalabaw ay.
Kala may beef steak. Ayan po si tatay.
Ngayon lang amahon. Ngayon lang bumaba. <laughs> Hindi ka rin sa disente.
Ano ito? Langka? Ah, manok.
Bicol Express.
Ah, Bicol Express.
Dalawa po yung mami po na.
Ayan po yung order ko.
Ah, dalawa pa yung mami.
Isang lugaw.
Ah. Teo, nabiyahe na po ulit kami.
Ito yung landfill ayaw ah. Ay, sinedimilot.
Teo. Kami po ay nagpa-drive-thru muna.
Kay kuya mo.
Ah.
Papasarado. Tigisa kayo ni kuya.
Ayan po. At magutom na po. eleven thirty na.
Kuha doon.
Libang na libang po si Teo sa biyahe.
Ano ito?
Hindi mo nang paunahin kayo.
O, bari pa sa bal.
Hindi ko yung Oh, dapat ay sa saha na lang.
<laughs>
Pero ay wala sa buhay rin na sa saha.
Hmm. Yun na iniipit yung kwan na.
Wala pa kaming drinks.
Mamaya narito.
Sa aeroplano, hindi may lagayan na, di ba?
Yo, tatay. Ano bang gusto ninyo? Drinks. Ate ko ba nga may kutsara na?
Hindi mo lang muna.
Oh, tatay.
Wala pa yatang kutsara sila Balo. Meron. Ah, meron.
Dadalhin ko kay misis.
Sarap. Sarap mahal.
Baka kami babayadan dalawa.
Ayan po at nandito na po kami sa Verona. Ah.
Nakapunta na kami doon.
Dito na po kami.
Black forty.
Papasarado mo.
Babaan time na po. Aba, at may gate na pala si na Andres. <laughs> Teo! Kumusta ka, Teo?
Sorry, ito ba mo?
Ibinaba na po yung aming mga dala. Mga bigas. Ah, ito ah. Ay, Milot! Ipasok mo na muna ito sa loob at madudumihan pa. Kuya, ito po. Salamat. Andres! Ah. Ah.
Teo! Tito!
<laughs> Kami, ano na naman. Nandito na naman, Andres.
Ay, si Bobby pala nasa loob si Bobby.
Vera, balis po. Aba, hello, Bobby.
Kasi bata talaga yan.
Andres!
Ang matibay yung aking...
Mag-bless ka sa Ninong. Dali eh. Bless kay Ninong Emil.
Maganda yung aking... Maganda yung aking soft drinks na McDo.
Oh. <laughs>
Binigay ko na kay Milo, tayo nag-iiyak ito.
Ah, tawa na tawa si Teo.
Teo! Ah, ano na?
Business Emil.
Nandito po si Bobby.
Oh, Blake, tayo. Blake, Blake,
Wow.
Please.
Blake, Blake.
Bless.
Bless daw, bless.
Oh, oh.
Please.
Kanina pala ang bless na yan sa sasakyan ay.
Please daw, oh, oh, yun.
Ngayon
Hindi
Oh,
nalibang na.
kilala.
please.
Bobby!
Please.
Ano sa gilid? Yung kanina yun.
Teo!
Sa labas.
Libang na libang po si Teo.
Dapat niya pinasok niya dito. Ah. Maganda yung pinasok dito.
Teo, mahal ko.
Ano eh.
Yung nasa labas na ako.
Oo.
Ah.
Si Milot po ni Balay nagpunta sa Nubalit.
Kasi ako lang kanina.
May inaasikaso po sila. Teo namin!
Much, much, much later.
Kalong ko po si Bobby. Teo! May baby na ako, Teo! <laughs> May baby na si Lola. Ay, <laughs> marunong na magselos. Ha. Ay, sus! Yung pinaglalaro kanina ay biglang nag-inarte. Oh! <laughs> May baby na si Lola. Teo. May baby na. Si Tito Bobby.
Ito ba?
Ah. Gusto ikalong din pala ni Bobby.
Oo, mahilig ka magpakalo.
At dito po nakahiga sa kuna ay nag-iyak.
Mahilig magkakabila.
Nung kinalong ko'y natahimik. Ayaw naman po yung isa. Oh. <laughs> Nag-iinarte. Uy, sus! Hindi na ninyo yung pinapansin. <laughs> Marunong nang magselos. <laughs> Kalungin mo nga, busing. Nag-iiyak-iyakan. <laughs> Wala man luha. <laughs> Nag-iiyak-iyakan. Nag-iiyak-iyakan po. Wala, oh, wala naman luha. <laughs> Marunong na mag-inarte. Nag-iiyak-iyakan. Uh. Wa. <laughs> Wa. <laughs> Nakatingin kay Bobby. Oh, may mabigat na rin naman pala ito si Bobby. <laughs> Mabigat din naman pala ito. Si Bobby. <laughs> Nagpapakalong busing yung isa. Nag-iinarte.
Thousand.
Wow, Teo!
Anong gagawin ni Michael?
Si Teo po ay nasa walker.
Kasi ang magagalitan ng amo ko eh. Uy, ikaw naman pinapagagalitan.
Ba't yung maganda yun? Oh, natanggal na yung medyas.
Okay lang yun.
<laughs> Teo, ayos mo, busing.
Ay, oo nga, oo nga naman. Sino ba yung amo mo?
Atawa ako may hawak. Si Bobby.
Anong pangalan?
Ayos mo yung medyas.
Chinese ba siya? Hindi ko po kilala.
Oo.
Bakit? Bakit Chinese?
Naninibago siya doon sa walker niya. <laughs> Hindi niya ano ah.
Oh.
Yan. Naninibago.
Ulitin namin ang lahat.
Teo!
Umpisa ulit.
Doon mo ah, sa malayo. Kaya mo lumapit.
Oh, mama pumunta rin na, eh, habulin mo.
Nakita ko sa C C T V ang kaguluhang ito. Ikaw
Ayan guys, at bali ako po ay naglalaga ng saging na saba. Ayan. Wow. Maya-maya lang po, ito po'y luto na. Merienda po. Merienda time. Saging. Ikaw, Tiyo Kagol. Merienda na po. Kape po. Gusto mong kape?
Meron na siyang kape ba na?
Kain po tayo ng saging. Mainit pa. Teo!
Sarap ng kagal.
Stop! Si na Janet po ay nasa taas at tulog. Saka po si Nanay Sonia. Teo! Hmm. Stop. Hello po, Ma'am Rose.
<laughs>
May subscribers po na dumaan dito.
Oo. Ito po yung kanyang pasalubong.
<laughs> At uh, may dumaan lang po sila at kinuha yung ano ah.
Apo, yung bottled products, bagoong bagnet.
Ah, ah,
Yan. Isa yun sa natikman nyo, ate. So, after nyo nga matikman, aba, dumami po yung ano, order.
ah. Ah, yung order niya eh.
Oo, kasama yung kina Ma'am Rose. Ay, thirty bottles yun sa kanila. At giveaway po sa company.
Ah, ah. Thank you po sa pag-order.
Thank you so much. Thank you din, ate, sa pag-promote po sa aming kabeshis.
Ah. Hindi ko naman alam na dadaan si Mama Rose. <laughs> Nakapagdala sana ng may pasalubong.
Oo nga eh.
<laughs>
Ay ano rin sila biglaan, nag-chat lang siya sa akin kanina na sis, ah, dadaan kami ngayon.
Oo. Mm.
So, nung pagka-chat niya sa akin around lunchtime, ay sakto papunta naman kayo dito.
Ah, ah. Oo.
Kaya ano yung bilisan lang talaga. At sila din ay busy rin ngayon at year-end nga po.
Ah, ah. Mm. Ayun, thank you po, Mama Rose.
Thank you, Ma'am Rose. <laughs> Oh,
Si Andres daw po pala ay magugutomin na. Hmm, gusto yung maya't maya na kakain. May na matataba na.
Nahuli sa... Nahuli sa akto.
<laughs> Huli sa camera. <laughs> Hmm, hingi ako.
Mm. Pahingi daw, tita.
Sarap.
Wow!
Wow, very good. Thank you. Mm, sarap.
<laughs> Magugutomin din.
<laughs> Magugutomin si Bobby.
<laughs> Pag nagutom sa...
<laughs> At si Bobby ay maputi.
Mm-mm.
Iba yung puti niya, honey.
Mm-mm. Mas maputi ka sa...
Parang saha.
<laughs> Mm, napakaputi.
Aba, binigyan na naman ako.
Oopsie, oopsie.
Ayan po, as sina tatay doon ay nanonood ng T V.
Aba, baka gusto rin ng tinapay nila.
Ha?
Bigyan mo.
Teo, nagsawa ka na sa walker mo? Sa walker ni Andres?
Bigyan mo na tinapay na aga.
<laughs> At ako po ay nagluluto ng sinigang para sa hapunan. Ayan.
Punong-puno po itong aming ano ah. Dalawang bangus po yung dala ko ay akin na pong niluto lahat. Ay kaya po punong-puno ay gawa po ng gulay. Marami po yung gulay.
A few minutes later.
Ayan guys, at bali luto na po yung ating sinigang na bangus. Nasa bandang ilalim na po yung mga isda. Ayan, at ako po ay maghahain na. Papatayin na natin itong aking pong sinaklang.
Hi!
<laughs> Andres, oh, pray na tayo.
Pray na tayo. Okay. Pray si Andres. Lord Jesus, salamat po sa pagkain nasa aming harapan. Salamat po kay Tita Nels na nagluto nito. Ah, ikaw na po yung bahala magbalik ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala sa kanyang buhay. Give her good health. And we thank you, O God, for their lives in our home, in this place. Bless Daddy sa kanya pong pag-uwi mamaya at ingatan mo nga po siya palagi. In Jesus' name, say amen.
Amen.
Amen!
Kain na po. Tiyo Kagol, kain na po.
Thank you po sa pagkain.
Nakakatulog na si Tiyo Kagol. Ikaw po, Nanay Sonia. May mga hawak na apo, pati si Bossing.
<laughs> Ay, papakainin ko na si Andres.
<laughs> Ayan po, ah, nakahain na. Milat kayo, kain na kayo.
Wow!
Ngibal.
Kain na.
Tatay, kain na po, tatay.
Daddy, wala ang daddy. Ate.
Naman na kayo.
Kain na na.
Ate.
Kumain na kayo.
Ate. Ate.
Pakakainin na po ni Janet si Andres.
Ate.
At mamaya po si Bossing at may hawak ng bata. Nanay Sonia, may hawak pa rin bata. <laughs> Kain na kayo, Bal. Tiyo Kagol, kain na po, tatay, at nang makatulog na.
Mamaya ako ba ako nakatulog kanina eh.
Nakikay ngayon nakakaramdam ng pagod sa biyahe. Ayan po, at maglalatag si Bal dito ah, sa lapag. At dito na lang po kami matutulog. Si tatay, Tiyo Kagol, dito po matutulog sa baba. At ako nga pala may ibibigay kay Tiyo Kagol.
Aba.
Ano kaya, kasya sa iyo?
Malayo pa naman ang Pasko.
<laughs> Tingnan mo nga po kung kasya po sa iyo. Pwede po ang bukasan ah. Oh, si Teo po yung nakakatulog na.
Wala, Teo, yung ikuha niyo na.
May paper ka.
Nakatulog na po si Teo. Hmm. Titingnan po ni Tiyo Kagol kung kasya sa kanya.
Nako, hindi.
May kasya.
Oo, ay malaki.
Baka gusto, gusto mo ikaw ah. Ako ah, maraming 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 salamat din eh dahil yung ah, ah, Christmas gift sa akin, bagamat mala, malayo pang Pasko.
Tatay! Oo, tatay. Ah, oo.
Meron pa po yung isa. Salamat sa ating mga
Maraming maraming salamat.
Oo, ay ba't dalawa?
Kapadalawa pala yun.
sponsor.
Oo, dapat ay isa't sa puto lang.
<laughs> Yung isa ay sando.
Ah, sando. Oh,
Yan.
Beautiful, beautiful sando.
malaki.
Nakakaiba sa ay kurang sa tae.
<laughs> Kasyang-kasya lang po kay...
Hindi, nakakurang sa tae yung bigan.
Salamat.
Ayan po at kakain. Ayan po at nakain na rin po si natatay. Si Nanay Sonia po ay nakakain na.
Yung gulong dito na. Gagawa ng gulong.
Si Teo po ay nakatulog na.